Isa sa aking mapagmamalaki siguro ay ang pagkakaroon at pagpapasok ko ng ating Cityhood Charter.
Ay upang ipagdiwang at magpugay sa ikadalawamput tatlong anibersaryo ng pagiging lungsod ng Malabon at bahagi rin ng Walang Tulugan Serbisyo Caravan Second Edition. Kasabay ng pagdiriwang na ito ay ang mga pagtatanghal sa kauna-unahang Fellowship and Cultural Show na pinamagatang Tertulya at Pagtatanghal. Ito po ay inorganisa ng Malabon Culture and Arts Group. Layunin natin bigyang pugay ang mga mahuhusay na individual at grupo sa ating lungsod sa larangan ng kultura at sining at bigyan sila ng pagkakataon na ipamalas ang kanilang husay at talento.